To God be the glory para sa araw na ito na ipinagkaloob ng Panginoon at sa aking kaarawan. So ang una pong regalo na aking bubuksan ay nanggaling kay Pastora Poyen at kay Sister Raquel. Salamat po sa inyo at mga kaibigan, stay tuned sapagkat makikita ninyo kung talagang gaano karami ang biyayang ipinagkaloob sa akin ng ating Panginoon sa kaarawan kong ito. Kaya muli, salamat Pastora Poyen and Sister Raquel for this beautiful gift that you have given me. God bless po sa inyo at patuloy tayong pagpalain ng ating Panginoon. Hindi po uh, talagang masukat kung gaano po ang kasayahan, kaligayahan ay pinagkaloob sa akin ng araw na ito. This is my sixtieth birthday. At ipakikita ko sa inyo mga kaibigan kung gaano at kung papaano ang mga tao ito ay tunay na nagmamahal po sa inyong lingkod. Okay, so muli po ako magbubukas ng isang gift. At ako'y tuwang-tuwa sapagkat hindi ako nakalimutan ng taong ito. Ah, ito po ay nanggaling kay Tita Evie Primero. Salamat Tita Evie kasi talagang hindi mo hinayaang matapos ang kaarawan ko nang hindi ka pumunta. Na-appreciate ko talaga, Tita Evie, ang iyong pagpunta. Maraming maraming salamat. So, ayan po ang kanyang bigay. Wow! Talagang napakaganda ng mga uh, regalong ito na binigay. Tita Evie, ulitin ko ha, maraming maraming salamat sa iyo at maraming maraming salamat din sapagkat pagkasabing pagkasabi ko kay Ma'am Alma, talaga naman hindi ka nagdalawang uh, isip na pumunta. Okay, maraming salamat. Ito naman po ay nanggaling kay Pastor Art at kay Sister Jolly. Salamat po mga kumare, kumare, kumpare ko yung mag-asawang yan. At taos pusong pasasalamat galing sa puso ko talaga na kayo nakarating po sa aking kaarawan. Yan, wow, ang ganda naman po ng kanyang uh, ibinigay. Talaga naman po, na-appreciate ko talaga ito. At tunay nga na napakabuti ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin at nandyan kayo palagi rin, patuloy na sumusuporta sa akin at sa aming pamilya. Maraming maraming salamat po. Once again, Pastor Art and Sister Jolly.
Mga kaibigan, nakikita naman po ninyo na talaga naman pong napaka, uh, talagang na-overwhelm ako, overwhelming po talaga yung aking nararanasan ngayon. Okay, so ito namang regalong ito ay nanggaling kay Maring Wena. Maring Wena, salamat dahil, <laughs> ayan, nandyan ka rin ang birthday ko. So, kumare ko din yan si Maring Wena at talaga namang ever super, supportive B F F, ika nga. Noon pa man, hanggang sa kasalukuyang panahon, lagi kaming nag-uusap sa chat lang, pero ang pagmamahal sa bawat isa talaga namang pong hindi yan nawawala. Wow, napakaganda po nito. Isusuot ko talaga to, Maring Wena. Salamat. Alam na alam mo, taste ko talaga eh, no? Kaya, yun. Salamat sa iyo at salamat din sa blessing na ito na pinagkaloob mo. Yan ang mga kaibigan natin na talaga namang ever supportive, very loving, very generous. At ngayon, ito naman po ang aking bubuksan. Ito po ay nanggaling kay, tingnan natin ang pangalan. Ayan. Habang binubuksan ko, nasa loob yata ang pangalan, mga kaibigan. Ayan na. So, ito po ay nanggaling kay, kay Leia. Ayan. Si Leia, isa rin po siyang kasamahan dati sa paaralan. Leia, salamat. Napakaganda namang bin-, binigay mong ito. Talaga namang hindi ko ito makakalimutan. At na-appreciate ko ang, ayan, tuwalya. It's a towel. Tamang-tama. Kami ay, uh, merong staycation some other time. Magagamit ko tong tuwalyang to, Leia. Kumare ko din po siya. Ayan. So, ito naman, another gift from, okay, from Pastora Yam. Pastora Miriam De Vera and Eric. Yan, ang aking gwapong-gwapong kumpare. Uh, magnanay po sila. At I would like to take this opportunity also kasi ang kanilang mga anak, ang anak ni Pastora Miriam, na si Michelle, si Mark at si Julie ay nasa London. Kanina po ay tumawag sila just to greet me. Maraming maraming salamat sa inyo mga bata. Napakababait ng mga bata nito, mga batang to. Pastora Yam, salamat din po sa ibinigay mo. So, ang ganda. Wow, I like the color. Paborito kong kulay ang iyong ibinigay. Maraming maraming salamat, Pastora Miriam De Vera, ang aking kapatid, kaibigan. Yan, kapatid ko sa Panginoon.
Kaya ang susunod naman ay uh, galing kay Maricel at kay Edsel. Edsel, maraming maraming salamat sa inyong dalawang mag-asawa ha. Kasi napaka, talaga napaka-generous itong dalawang ito. Napakababait na mga bata. Salamat sa inyo at salamat sa inyong gift. Okay, sa pagkakataong ito ay isang gift na naman po ang aking bubuksan. Yan, medyo hindi ko siya ma-open ng todo at para bang nakakahiyang, nakakahinayang sirain ang kanyang, ang kanyang wrapper. Pero ayan, nabuksan na rin po natin. So, ang gift pong ito ay isang napakagandang bag. At ito po ay galing kay Ma'am Sonia. Salamat, Ma'am Sonia, sa bag na ito. Ayan, so I really like the color also. At talaga naman, walang paglagyan ng aking kaligayahan dahil hindi kayo nakalimot. Sampu ng ating pang mga kaibigan na naririyan. Thank you so much once again, Ma'am Sonia. Salamat po. Yan. At salamat din po sapagkat naalala ninyo ako sa aking birthday. Yan. So, muli, nagbubukas na naman ako ng isang regalo. Napaka-cute naman ng regalong ito. At talagang bago mo siya mabuksan, talagang mararamdaman mo yung pagmamahal na nagbigay. Ito po ay nanggaling kay Ma'am Lisa Mendoza. Yan, isa pa rin kumare, dating kasamahan. Salamat, Ate Lisa, for this gift. Alam mo, talagang na-appreciate ko talaga ikaw, ang, tro- ang tropa natin, at talagang kayo nakarating sa aking kaarawan. Salamat po sa iyo. Okay, so magbubukas ako muli ng isa pang regalo.
Okay, so another gift. Teka, walang pangalan.
Ayan.
Kaya nang galing sa to, wala siya.
So, hindi ko makita kung nasaan ang pangalan, walang nakasulat. Pero tingnan na rin natin. Wow! So, napakaganda naman ng kanyang laman. Ayan. So, sa nagbigay po ng gift na to, maaaring baka nalaglag yung card or whatever, kaya wala yung pangalan.
Ano kaya ito? Parang kortina sa pruta. So, nalimutan kong lagyan ng pangalan.
Maraming maraming salamat po sa inyo kung sino man po ang nakapagbigay ng gift na ito.
Salamat po kung sino man ang nagbigay nito. Salamat. Yan, wala siyang pangalan.
At ito po ay talagang na-appreciate ko. Bahala na ang Diyos na magbalik sa inyo ng inyo pong mga biyayang itong ibinigay sa akin.
Okay, another gift.
Another gift from A J and C K. So, salamat sa inyo, Patuts. Maraming maraming salamat at nakapunta kayo sa aking kaarawan. Napakagandang bag ang inyong ibinigay. Thank you so much. Yan, na-appreciate ko po yung inyong binigay na yan ninyo sa akin. Talaga namang ako'y tuwan-tuwa at nakarating kayo. Medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nagkikita. Kaibigan niya na aking mga anak, ating kasamahan sa bangko.
Okay, ang next gift po na aking bubuksan, ayan, ay nanggaling kay Ma'am Lynette. Ma'am Lynette, maraming maraming salamat po sa regalong inyo na ito na ipinagkaloob sa akin. Okay, so tingnan natin. Wow, napakaganda naman ng laman ng regalong ito. Talaga pong nararamdaman ko na talagang nandiyan ang suporta at pagmamahal ninyo sa inyong lingkod. Ayan. Thank you so much once again, Ma'am Lynette. Isang regalo ang aking bubuksan. Ayan, nakita po ninyo mga kaibigan. Teka, tingnan natin mabuti. Hindi ko masyadong makita ang pangalan ng nagbigay. So, ito ay nanggaling kay Angela Ganda. Salamat, Angela. Sabi niya, Angela Ganda and family, nang nakalagay, nakalagay doon sa card. Happy birthday, Ninang Rose. Sabi niya ganyan. So, maraming maraming salamat, Jella and Amina. And also, doon sa dalawang bata na kasama natin, si Carl at si Mati. Salamat sa inyo at nakarating kayo sa aking kaarawan. Ayan. So, next time, siguro pag nakita-kita ulit tayo, eh, talaga naman, napakasaya. Another gift from a special person. Ayan, Ma'am Pay. Maraming maraming salamat. Talagang si Ma'am Pay, eh, talagang nandyan palagi yan para sa kanyang nanay na si Mami Rose. Ma'am Pay, thank you so much for your gift. At hindi niyo po ako nakalimutan sa inyong kaarawan. In spite of the fact that we are so busy, talagang dami nating ginagawa, eh, salamat dahil tayo po ay patuloy at patuloy na nakakadalo sa mga ganitong gawain at yung suporta na ibinibigay po ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan, ako, napakaganda naman. Magagamit ko ito. Itong ibinigay mo, Ma'am Pay. Ayan. Thank you so much, Ma'am Pay. Another gift is from Melvin and Gretel. Ayan, mga inaanak ko sa kasal yang mga yan. Talagang mga ma- mahal na mahal kong inaanak. Salamat sa mag-asawang ito at salamat sa inyo talaga na nakapunta kayo sa aking kaarawan. Ay, ganda ng kulay. Grabe. Melvin, salamat ah. Gretel, salamat. Huwag magsasawa at keep in touch. Yon. Ito naman po ay nanggaling kay Ma'am Alma at kay Sir Pat Cruzada. Thank you so much. Salamat, Ma'am Alma and Pat, for this gift. Wow. Ang ganda ng laman. Na-appreciate ko ang pati ang color. Ganda. Yan. Once again, thank you so much, Ma'am, pa, Ma'am Alma, Ma'am Sir Pat. Salamat po sa inyo.
Okay, isang regalo na naman ang ating bubuksan. At ito po ay nanggaling kay Maring Len at Paring Boy. Yan, Maring Len and Paring Boy Limpiada. Maraming maraming salamat sa regalong ito. Tingnan po natin. Grabe, dinadahan-dahan ko talaga kasi itong mga taong to napakahalaga sa akin ng mga to. Kaya ganoon na lamang din yung pasasalamat ko sapagkat naalala ninyo ako sa aking kaarawan na ito. Wow! Grabe. Isang polo shirt. Tama ba? Polo shirt. Tawag dyan, no? Stripes. Nako, ang ganda-ganda naman. Muli, Maring Len at Paring Boy, maraming maraming salamat sa regalo niyong ito. So, isang regalo po ang aking bubuksan muli. Talaga naman po hindi magkaya mayaw ang aking kaligayahan dito sa dami ng akin pong binubuksan. Dahil talaga naman, naalala ako ng mga taong ito. Yan, ito po ay nanggaling kay, tingnan po natin ang pangalan. Okay, nanggaling to kay Bishop Ruben at kay Ate Tess. Maraming maraming salamat po, Ate Tess. Wow, gusto, gusto ko yan. Alam mo ang mga gusto ko eh, no? Ah, talaga naman po. Na-appreciate ko nung gusto ito. Yan. Maraming maraming salamat at patuloy kayong nandyan para ako po'y suportahan. Kasi kayo yung ginagamit ng Diyos para mas lalo tumibay at lumakas ang atin pong, ang akin pong pananampalataya. Maraming salamat po once again, Bishop Ruben and Ate Tess. Okay, so itong regalo namang ito ay nanggaling kay Ma'am Aida at kay Kuya Chito. Salamat po sa inyo at nakarating kayo sa akin pong kaarawan. Thank you so much. Yan si Ma'am Aida at si Kuya Chito. Tingnan natin. Wow. Napaka ganda ng kanyang pagkakabalot. Parang nakakahinayang sirain ng wrapper. Pero sabi nga nila, pag birthday, dapat talagang sinisira daw yung wrapper. Pero ako hindi eh. Yan. So, meron siyang pillow. Once again, thank you, Ma'am Aida and Kuya Chito. Salamat po sa lahat ng nakaalala sa aking kaarawan. Ah, ayan, ito pang isa. Napakaganda po nito. Ito po ay galing kay Pastor Chris at kay Sister Ella. Thank you so much. At ang isa ng ito naman ay nanggaling kay Beb. Yan, si Beb Gloria. Thank you for this wonderful gift that you have given to me, oh Uh, Ma'am Bebs, ang akin pong B F F. Yan, kahit nung nasa province pa ako up to now, kami po yung magkaibigan yan si Ma'am Beb. At nagpapasalamat din ako habang ito binubuksan ko, nagpapasalamat din ako sa mga nagbigay ng cash. Ayan, si Je, Je and Ray, ang aking amiga, ang ate, ate ko syempre. Yan, si Pai, maraming salamat. Lahat ng P S D S, thank you also. Ayan, so ito po ang bigay ni Beb. At ganun din sa nagbigay ng mga gift certificate. Kagaya nito, may lamang siyang gift certificate from Robinson. Ayan. Gift certificate na nagbigay po sa akin. Salamat. Si Ma'am Lea, Liana. Thank you so much, Ma'am Liana. Ganun din si, si Jeline. Salamat for that gift certificate. Sino pa ba ang nagbigay? Ang dami talaga nagbigay eh, no? Ayan, si Ma'am Bebs. Salamat, J J and Ray. Ganun din Maring Lisa and Jocelyn Santander. At sa iba pang nag-abot ng gift certificate. Kita naman ninyo ay gift galing kay Sister Nanette at kay Esper.
So, salamat po ng marami sa lahat ng nagbigay ng regalong ito, nakaalala sa aking kaarawan. Ayan. So, napakarami. Kung iisa-isahin ko po ay talaga namang kulang ang oras at panahon para pasalamatan. At salamat din po sa nagbigay ng cash. Ayan. So, ang wish ko po ay nag-grant na yung prayer ko, answered prayer. <laughs> Ayan. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumuporta, nagbigay, at lahat ng dumalo sa aking kaarawan. Thank you so much sa lahat ng mga kaibigan na nagpunta sa okasyong iyon. Napakasarap isipin na napakarami pala talagang mga tao na nagmamahal sa inyong lingkod. Talagang dumalo sila at talaga naman pong nakisaya sa akin pong kaarawan.
Gusto ko rin po magpasalamat sa aking ate, kay Ann, sa aking amiga, kay Brother Pai, sa lahat ng suporta at mga gifts na ibigay ninyo sa akin. Maraming maraming salamat po.
Na talagang naa-appreciate ko yung mga ginawa nilang pakikiisa sa akin pong birthday. Tatandaan lang po natin, ano man ang sitwasyon, ano man ang nangyayari, masaya man o hindi masaya, always remember, God is still in control. God bless po sa inyong lahat.